One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yan. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. Siyempre, kung ako naman ang tatanungin ninyo, Diyos ko, nakakaloka. Work to the work talaga ang eksena namin ngayon. Kasi nga, bukas nga birthday nga ng school namin. 90 years na yung school namin. At ayun nga. So, kailangan namin magtrabaho bukas para sa preparasyon ng kaarawan ng aming eskwelahan. Kasi Foundation Day kung tawagin, di ba? So, yon kailangan talaga nandoon kami. So, nakakahiya naman kung wala ka doon. <laughs> So, eto na nga, syempre, dahil nga marami akong hatid na chika sa inyo ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika at reaction natin sa mga pag-uusapan natin ngayon. So, para sa una natin chika, Asia Pacific, tuloy na tuloy na. Mama Sam, anong masasabi mo sa pambato ng Pilipinas ngayong taon na to? Tingin mo sa pagbabalik ng Miss Asia Pacific, kumabog kaya ang Pilipinas? Well, ang masasabi ko, depende yan sa paghahanda niya. Dati, sinusubaybayan ko yung Miss Asia Pacific. Sobrang talagang nakaabang ako sa kanya dati. Pero nawala to sa eksena eh. Basta yung nawala siya sa Mutya ng Pilipinas, tapos yung may pageant niya, Miss Philippines, and then yung nananalo doon, inilalaban nga nila sa Asia Pacific Quest. Ayun nga yung Mutya ng Pilipinas. Tapos biglang nagpalit ng na naging Miss Earth Philippines na. So, yung nag-Miss Earth na siya, nung mga una gusto ko siya. Nung ngayon, hindi ko na siya gusto. Pero yung Mutya ng Pilipinas dati, inaabangan ko yan. Kasi nga dati yung nananalo dyan, inilalaban nila sa Asia Pacific. So, I remember Michelle Aldana talaga na kinoronahan ng bonggang-bongga. Remarkable yon. At ayun, so nakakaloka. Ngayon, wala na. Wala nang ganon. Iba na ang pageant ngayon. Diyos ko, pera-pera na lang talaga. So, good luck sa pambato natin at tignan natin kung maiuuwi niya nga ba ang corona ng Miss Asia Pacific ang pagbabalik, di ba? So, yun, good luck. Maganda naman siya. Parang feeling ko, carry niya. <laughs> Charot. So, yun. At para naman sa sumunod natin, chika, pambato ng Cambodia sa Miss Grand at saka sa Miss Universe. Mama Sam, tingin mo, kakabog ba?
To be honest, maganda ang pambato nila sa Miss Grand, maganda ang pambato nila sa Miss Universe. Yung sa Miss Grand, kumakabog yan sila, nakakarating pa nga sila ng top 10, top 5 eh. So, Miss Universe naman, hindi. <laughs> Di ba? Never. So, tignan natin ngayon kung papapasukin sila ng Miss Universe. Kasi nung nakaraan, pumasok ang Laos. So, ngayon, hindi natin alam kung papapasukin nila si Universe sa semifinals. But ako, para sa akin na maganda yung pambato nila ngayon at talaga namang masasabi ko, jackpot dito ang Miss Cambodia. Pero hindi ko alam. Hindi ko alam kung kakabog ba to sa Miss Universe. Yung beauty, merong beauty. Pero hindi ko alam. Kasi syempre, ang Miss Universe, ano pa din to eh. Kailangan talaga kilala yung country. Tapos kailangan talaga matibay talaga yung kandidata mo. Eh alam naman natin ang Cambodia na kulang pa sila talaga sa pagtitraining para sa mga kandidata nila. Pero yung beauty nandoon na. Tingnan natin. So, wish all the best para sa kanila. And then, ayun nga, goodbye Moward, hello Jewelmer. So, anong masasabi mo dito, Mama Sam? Ito na daw ang bagong magiging corona ng Miss Universe. Bongga ba? Parang mas bongga pa rin yung Moward, no? So, hindi ko alam kung anong design, kung ano yung ipapakita nilang corona. So, depende yan sa plano. Kasi yung sa Miss Universe Philippines, to be honest, hindi naman ako na-amaze dun sa corona ng Miss Universe Philippines. I don't know, I don't like pearl sa ano, sa corona. Yung Mikimoto nga, hindi ko na siya magustuhan. <laughs> So, yon. Pero, mas gusto ko talaga yung corona na ginawa talaga, yung ano, yung may babae sa gitna, ayun talaga yung the best para sa akin. Tapos, siguro kung ano man, ayun na yung Mikimoto na. But the rest, hindi ko na sila gusto. Tapos pa iba-iba pa, di ba? So, yon. So, sana magkaroon ng authentic na, ano, yung alam mo yun, yung signature crown na tinatawag ang Miss Universe. So, tingnan natin. And then, para sa sumunod na chika, mga mothers, universal mothers na lumalahok ngayon dito sa Miss Universe, Mama Sam, tingin mo, sino ang malakas? Venezuela, andyan din si Puerto Rico, Netherlands, Cambodia, Honduras, and Malta. Ako masasabi ko ang malakas dito si Venezuela, saka si Puerto Rico. So, yun, sila yung nakikita ko na talagang, alam mo yun, yung kakabog talaga sa semifinals. Pero tingnan natin kung kakabog nga ba talaga. But, abangan, di ba? Abangan ang susunod na kabanata. So, depende na yan. Sana sumali na lang sila sa Mrs. Universe, no? Kung may paganyan-ganyan din naman pala sila. <laughs> Nakakaloka kasi. <laughs> Anyway, good luck. Good luck sa mga Mrs. Universe. So, yan. And then, of course, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, pambato ng Nigeria, Siya na kaya ang ilalaban para sa Miss Universe? Ay nako, matagal ko na itong hinihintay na talagang lumaban siya sa ano, si ano to, 'di ba? Si Nikki. So hinihintay ko siya na lumaban sa Miss Universe. Baka ngayon taon na to makuha niya kasi talagang she's back with the strong ano contender talaga siya. So yon. And I wish all the best para sa laban niya. So ngayon malalaman natin kung siya nga ba ang kokoronahang bagong Miss Nigeria Universe. Abangan mo yan. So yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa laban na paghahanda ni Chelsea Manalo para sa Miss Universe? Tingin mo, Mama Sam, kakabog nga ba siya talaga ng bonggang-bongga? To be honest, wala naman tayo nakikitang paghahanda. Lagi siyang guesting, <laughs> di ba? Nasa mga guest siya. Guest siya doon, guest siya dito. Ayun, doon ko siya nakikita. Pero yung preparasyon, hindi naman natin nakikita kasi wala naman tayong nakikita. Pero malay ninyo, nagpe-prepare naman pala si Chelsea at hindi natin alam, biglang pasabog siya. So, ayun na lang yung abangan natin at tignan natin kung paano nga ba makikipagkabuga si Chelsea Manalo. So, sinasabi nga nung iba, yung suporta daw ng Pinoy na kay Athisa Manalo. Eh kasi si Athisa Manalo yung unang lalaban. And then, malay ninyo, pagdating sa Miss Universe ay magdumugan din ng mga tao doon. Pero hindi ko nakikita na katulad ng ginawa nilang suporta kay Michelle Dee, medyo mahihirapan dyan si Chelsea Manalo. Kasi nga wala nga nakikita sa kanyang paghahanda. But siguro, pag nandun na siya sa Miss Universe, mararamdaman niya rin yung suporta ng lahat. So, yan! At para naman sa sumunod na chika, Cambodia versus Philippines dito sa Miss Cosmo para sa kanilang botohan. Mama Sam, tingin mo, malalagpasan kaya to ng bonggang-bongga ni Athisa Manalo? To be honest, hindi lang malalagpasan. <laughs> Magpapalamon ng alikabok si Athisa Manalo dito. Ako parang feeling ko, maganda talaga yung laban ng Pilipinas dito sa Miss Cosmo kasi suporta ng Pilipino talagang 100%. At syempre yung suporta nila kay Athisa talagang hindi mo talaga matawaran. Ngayon, meron na siyang 410,800,000 vote. So, ang bongga kung iisipin mo. At hindi lang yon, syempre. Halos maabutan niya na yung kay Cambodia na 455,900 vote. Kumbaga parang konting-konti na lang. Imaginein mo nga in 2 days lang na botohan to, nakuha na kagad ni Athisa Manalo. Halos pantayan niya na si Cambodia. Eh si Cambodia ang pinakamataas na may boto dito sa lahat. So ngayon si Athisa dumating na.
And, ayan, in 2 days, 400 plus, mukhang malala mo ng bonggang-bongga dito si Cambodia. So, abangan natin bukas kung tataas pa yan for sure. Diba? So, yan. Good luck. Siyempre, Laban Philippines. O, sa mga nagtatanong paano bumoto, napakasimple lang po. Una po, ang gagawin ninyo, pumunta kayo doon sa Miss Cosmo Facebook page. I-follow po ninyo ang Cosmo. Tapos, sumunod, pumunta kayo doon sa picture ni Athisa Manalo, i-like or heart ninyo, mag-comment kayo kung anong reaction na gusto ninyo, and then mag-comment din kayo. Sana naman sa pagko-comment ninyo, mag-comment na kayo. Total, nandyan na rin naman kayo, bumoto na kayo, mag-comment na rin kayo. And ayun nga ang sumunod. Ang gagawin ninyo, i-share ninyo. Alam nyo, sa totoo lang, kaya natin magmilya-milyang boto dito eh. Napakasimple para maging counted talaga yung boto natin. Hindi ko lang naiintindihan, dun sa share may 200 plus, tapos ang nag-react, ang like is 100 plus. So kung iisipin mo, dapat balance ito eh. Dapat balance yung nag-share at balance dapat yung nag-react. <laughs> Di ba? So yun, siguro ginawa share ng share, share ng share, share ng share. Yung isang tao ang gumagawa, mga ganon. So ako naman, para sa akin, ayun nga, pag nagboto kayo, mag-comment din kayo. Pag nag-comment kayo, saka ayun na lang eh, kahit na lang wag na sa share. Dapat yung total ng nag-likes, dapat yung mga nag-likes doon, nag-comment na rin. <laughs> Hindi yung likes, likes, like lang, di ba? So, yon. But good luck! Tignan natin kung ano ang ipapakita ni Athisa Manalo sa mga susunod na laban niya dito. So, yon. I'm so excited. And then, ayan nga, para sa sumunod natin, chika, Miss Cosmo New Zealand, si Frankie Russell, after na ma-reject nga dito sa Miss New Zealand bilang Universe, go to the Miss Cosmo. Tingin mo, Mama Sam, malakas ba ang laban ng pambato ngayon ng New Zealand sa Miss Cosmo? Oo naman, maganda to si Frankie Russell, tapos matalino din. So medyo nakakatakot. So pwede ba siyang maging tinik kay Athisa Manalo? Baka oo, hindi din natin alam. So mahirap yung mga ganitong eksena. Malakas, malakas ang pambato ng New Zealand. Pero syempre mas gusto kong mag-focus kay Athisa Manalo more than sa kanya. Lalo na pagdating sa suporta. At the end of the story, labanan pa rin ang ganda to. Kahit sabihin mo she's Miss Philippines, kahit sabihin mo pang Pilipinas siya, ay dala-dala niya New Zealand. Hindi naman ako taga New Zealand. Taga Pilipinas ako. So, boboto ko pa rin ang Philippines. So, siya, second demotion na lang. <laughs> Charot. So, yan. So, syempre, mas gusto ko pa rin manalo si Athisa Manalo. Parang gito lang yan eh. R'Bonney, saka si Celeste.
Siyempre, I go for Celeste Cortesi kasi si Celeste, nire-represent niya ang Philippines. And then si R'Bonney naman, ang nire-represent niya is yung USA. At the end of the story, nakita mo, ang nanalo ay USA. So, dala-dala niya ang USA. Hindi naman credit sa atin yung corona na yun eh. Credit yun sa USA. So, sana, gusto niya rin naman palang maging Pilipina talaga ng total suma. Eh, sana ang ginawa niya na lang ay lumaban na lang siya sa Miss Philippines. Ganon! And then, malay mo, nakadagdag pa siya sa corona para sa atin, <laughs> di ba? So, yun. So, nakakaloka lang. Sumakit lang yung ulo ko dyan ng bonggang-bongga. But, ngayon, syempre, nandiyan dyan si R'Bonney sa Pilipinas. So, supportahan lang yung career niya. Ganon. Pero kasi pag ganitong competition, lagi niyong tandaan, competition pa din to. At dala-dala niya ang bansang New Zealand, hindi naman Philippines. So, paano ko siya makukonsider na, ay, okay lang yan kung siya yung manalo. So, ano doon, happy ako kung mananalo siya. Pero syempre, mas gusto kong manalo si Athisa Manalo. So, hindi naman ako natatakot para kay Athisa dahil naniniwala ako na magaling ang Athisa Manalo at kaya niya ipanalo ang competition na to. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo, tinik nga ba ito kay Athisa Manalo? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!